Oh, piso tayo mga idol. Ito sa baldang. Oh, pakit natin to. Mga idol. Woo! Fish on mga idol. Daluso. Maliit lang. Alright. Yan pa. Woo! Dali mga idol. Daluso ulit. <laughs> Wala tayo pain. Isang, isang piraso lang yun mga idol. Ay, thank you Lord. Kaisa tayo. <laughs> Baldang pa rin gamit natin mga idol. Thank you, thank you so much. Nakaisa. Nag-iisang pain lang mga idol. Buti hindi na paltos. Mahirap na. Siguraduhin na natin to. Baka maulitan tayo ng karaan. Kadalawa tayo, puro laglag. Kaya siguraduhin natin to mga lagay sa box. Mahirap na. Baka pira na, maging tubig ulit. Eh. Nakaraan, nakadalawa tayong ano eh, paltos. Hindi lang paltos, talagang hulog talaga. Sa kamay muna. So ganito pa rin, ganong kalaki pa rin yung huli natin. Tulad ng nakaraan. Halos nasa six kilos lang din mga idol. Hmm.
Power mga idol. <laughs> Pambawi na naman. Oh, nag-iisa lang yung pain natin. Hiningian natin kanina doon sa tabi. Yung buraw. Alright, alright. Bawing-bawi na mga idol.